Ang estruktura ng simbahan ay siya ring maipagmamalaki ng isang bayan at ng mga taong sumasamba dito. Kaya ang pagpapaganda nito ay hindi lamang para sa anyo, kundi para rin ipakita ang patuloy na lumalaking pasasalamat sa biyayang natanggap mula sa Maykapal. At dito sa San Quintin, sumasabay sa pagbabago ng Saint Paschal Baylon Parish Church ang laki ng pasasalamat ng mga deboto. Here in Poblacion Zone two, San Quintin stands a church with a humble beginning, just like Saint Paschal Baylon, the town's patron saint.
Greatness is not worn loud. It is lived quietly. That is humility. At sa bawat mapagkumbabang tunog ng pagyapak sa sahig ng simbahan, ay musikang alay ng mga pusong nais mapalapit sa kanyang kalooban.
Si San Paschal Baylon ay isang paalala na ang tunay na pagmamahal sa Diyos at kapwa ay hindi nasusukat sa material na bagay o yaman. Ang kailangan lamang ay pag-ibig, pag-ibig sa Diyos at sa kapwa. Kahit kaunti lang ang meron siya, ang puso niya ay puno ng debosyon at pasasalamat. Gaya ng Saint Paschal Baylon Parish Church, nagsimula ito bilang maliit ngunit nagsisilbing gabay sa pananampalataya ng bawat Quintinians. Tapat ang kanyang pasasalamat at buong puso ang kanyang debosyon na siyang isinabuhay na rin ng mga Quintinians sa kanilang araw-araw na pamumuhay. Tulad ng kanilang pananalig, ang simbahan ng San Quintin ay patuloy na nagbabago, sumasalamin sa di mabilang na sakripisyo at pag-aalay ng pasasalamat na nagmumula sa mga deboto. Sa bawat hakbang ng pagpapaganda sa simbahan, kasabay nito ang paglago ng pananampalataya ng bawat deboto. Ang renobasyon ng simbahan ay hindi lang pisikal na pagbabago, kundi isang pagpapakita ng pasasalamat at malasakit ng mga mananampalataya kay San Paschal Baylon. Ang hugis ng simbahan mula sa itaas ay tila paalala ng kadakilaang nagsimula sa sakripisyo. Ito ay may hugis krus at sa bawat haligi at dingding nito, naroroon ang kwento ng pananalig ng buong bayan.
Sa kabila ng pabago-bagong estruktura nito ay nananatili ang tunay na diwa ng dahilan ng pananampalataya ng mga Quintinians, mga panalanging hindi salat sa pasasalamat.
Sa unang tingin ko pa lang sa simbahan ay ramdam ko na ang pasasalamat ng bayan. At sa pagpasok ko, isang katahimikan ang sumalubong sa akin. It's a peaceful sanctuary where every corner holds prayers and devotion.
Kahit saan ka man mapunta, babalik ka pa rin sa simula ng iyong pananampalataya where your journey began. Sa simbahan ni San Pascal, natutunan ng bawat deboto na ang tunay na pananampalataya ay nagsisimula sa pasasalamat at patuloy na pag-alay sa Maykapal ng mga biyayang natamo.